o dinhin tulumanon inyong masayran ng kamaturan Kayo sa kamaturan Kayo sa Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas Si Jesus mon sa iyang mga tinunan. Sultihan ko kamo na namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. O buhata ang maayo alang yatong nagadumot kaninyo ninyo. Panalanini ang manghimaraot kaninyo ninyo. pagampo ka mo alang sa naglaugdaog ka ninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa-usab ang pikas. Ugun adunay hunay muagaw sa inyong kamesa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagi ninyo ang tanan ng mga ayok, ugun may mukuha sa inyong butang, ayaw na bawia. ah. Buhatang at sa mga tao ang gusto ninyo na buhato nila, nganha kaninyo. Kung mao kay higugmao ninyo sila nga nahigugma ka ninyo, nganong magpaabot pa man kamu panalangin, bisan ang mga magasasala na higugma man ni atong at kanila. Ukon maugay buhatan ninyo maayo kadtong nagabuhat kaninog maayo nganong nagapaabot man kamo og panalangin bisan ang mga magasasala nagbuhat man ni Ukon maugay inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad nganong magpaabot man kamog panalangin bisan gani ang mga makasasala magapahulaman ngadto sa mga makasasala o magapaabot sila o bayad higugmaa hino ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo ngadto kanila pahulaman sila sa walay pagpaabot na bayran pa kaysa ngodi ini dako ang ganti nga inyong madawat o kamo mamahimong mga anak sa labing halanglong Diyos. Kay siya nga maayong adto sa dili mga mapasalamaton, ingon man sa mga dautan, busa pagmaluluyon maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamu paghukom sa inyong isigataw o ang Diyos dili maghukom ka ninyo. Ayaw sila pagkasada o ugamo dili pagkasadon sa Dios pasailo sila ug ang diyos ka ninyo. Ka mo pasailo usab kaninyo panghatag kamo sa uban ug ang diyos mo hatag usab kaninyo madawat ninyo ang BUSTONG takos ug pakapinan pagayon IBUKBO sa inyong mahamut kutob sa inyong mahaggum ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban mausab ang taksanan nga gamiton sa diyos alam ka Mga iksuon ang ibanghelyo sa ginugong. May kaibigan ka, Kristo. Maayong utong mga kaiksunan ko din, Kristo. Gugma sa iyang kahintitan. Love in its perfection. Love at its best love in its truest expression. Mao kini ang minsahi sa ibang helio ngagikutlo sa ibang helio ni San Lucas. Tungod kay ang mata ngagitudlo ni Jesus kanato mao ang matang sa Dios nong gugma. That is why in its perfection, that is why at its best, That is why it is the truest expression of love nga naman kay dili kini tawhanon nga gugma dili matang sa Diyos nung gugma. Nga nung matang man sa Diyos nung gugma, kung na mo pag ayos sa Ibanghelyo ni San Lucas, sumala sa giingon ni Jesus, nga ito siya matinunan, nag siya, higugmaan ninyo ang inyong kaaway o buhata ang maayo alam niya tung naglulumot ka ninyo. ni ang manghimaraot ka ninyo o pagampo kamo alang sa nagdaog-daog ka ninyo. Kung may usag pa sa inyong ating ipasag pa usab ang tikas o kung nadunay mo agaw sa inyong kamesa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan ng mga ayo o kung may mukuha sa inyong butang ayaw na kinigpangayo ah. Buhata nga sa tanan ang gusto ninyo nga buhato nila nga nga kanino. Niining mong patulunan moingon mo hayahaya kaaway iampo kaaway pasayloon ipasag pa ang imong tuo, ihatag ang imong wala, wak ka malipong, nga naman, tungod kay kini, Diyos nung gugma, man. Diyos nung gugma, tungod kay ang maung matang sa gugma, paghigugma, bisan ngadto sa mga kaaway. Bisan sa mga tao nga lisod higugmaon. Bisan ngadto sa mga tao nga dili nimo kaina. Mo manganing nga nangahatag ang atong Ginoong Jesus niining maong comparison nga dagay ingon. Kung maukay higugmaon ninyo sila na nahigugma ka ninyo, nga nung man kamu o panalangin, bisan gani ang mga kasasala na higugma man ni Antong na higugma kanila, o kung maugay buhatan ninyog maayo kad tong nagabuhat kaninyog maayo, nga nung nagpaabot man kamu o panalangin gikan sa Dios kay bisan gani ang mga kasasala nagabuhat man, ka mo, Diyos, man ni It is a comparison from the old law to law kay ang bagong balaod mauman ang kahimpitan sa tanan kay si Jesus man ang nagahimpit sa tanan kung ginaingon kini adto nga higugma ang imong isig kataw, sumala sa imong paghigugma sa imong kaugalingon ang bagong tugon nagaingon higugma ang imong isig kataw, ingon sa paghigugma sa Dios kanimo. Ha? There is the difference of the basis kay ang sa karaang balaod nagabase sa gugmang tawhanon kung giunsa nimo paghigugma sa imong kaugalingon mao na ang barometro kung ikaw mahigugma sa imong isigitaw aban sa bagong tugon nga gihimpit sa atong Ginoong Hesus it is no longer the kind of human love as a basis of loving but it is founded in divine love kung giunsa ta paghigugma sa Dios ug ang gugma sa Dios walay katapusan walay ingon muhigugma bisan sa mga kasasala. That is why as we keep coming back to the Lord, to the sacrament of reconciliation, anaa ang makanunayon na pagpasaylo sa Diyos. Tungod kay nagagikan ka na sa kail hinahilagman sa kalapad, kalawom, o kadako sa gugma sa Diyos manha kanato. That is why love in its truest expression, that is why love is at its perfection. Gugma diha sa iyang kahintitan. Nganuman, nga naman, nga itong higugmao ng atong mga Diya sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 4, versikulo 7, hangtod sa 12, nagaingon, nga ang nahigugma sa iyang isigataw, anak sa Dios o nakaila sa Dios O ang wala mahigugma sa iyang isigataw, wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Sa ato pa di ay, we are not worthy to be called children of God if we don't know how to love truly. O di kita mahigugma, makahigugma sa atong ising katao, sa atong mga kaaway, nan wala kita makailas sa Dios. Kaya ang nakailas sa Dios, magabuhat o magatuman sa iyang sugo, o ang iyang sugo kanato maong mahigugma kita Bisan sa atong mga kaaway Pag-ampo sa mga nagdaog-daog ka na to pag sa magtamastamas ka na to It is walking the last road travel It is making a difference Tungod kay kadaghanan wala ni. niin. If we are given a chance sa atong kaaway, ang natural tendency ka nato manimalus dito. If given a chance, we will kill our enemies. apan ko namina mo sa unang pagbasa, nagikuturo sa basahon ni Samuel. It is a very beautiful story. Si David walked the path to love. Si David, komandante sa militar ni Hari Saul. Unya tungod kay nagkasikat o inilaman kini si David tungod sa daghang mga victories in battle o kininaghatang o kredit o sab sa hari nga si Saul apan miabot ang panahon nga si Saul na sina kang David, nga iyang komandante. o sa kasina naglaraw siya nga iyang ipapatay si David busa si David na kahibalo sa maong lakaw mikagyo siya agon dili siya mapatay ni Saul. Apan, di san kung namina mo sa mga pagbasa, si Saul, miagto sa kamingawan sa set, inubanan sa tulo kalibo kapiniling mga sundalong Israel, agon pagpangita kang gabi. Si Saul, have chosen the path to hatred the path to anger, the path to kill David. Upon si David, who was given a chance to kill his king, he had chosen rather the path to love, the path to forgiveness. Di ngon sa maong basahon, apan giina ni David si Abisai ayaw siya patya kay ang mupatay sa pinili sa Ginoo si Lutan gayon busa gikuha ni David ang bangkaw og ang tibon o nanlakaw sila walay nakakita ni nahinmata sa mga kaaway kay gipahinanok man sila sa Ginoo Unya, may si David sa tumoy sa pika sa bukid nga layo na sa gitampuhan ni Saul ug si David miingon ani ang imong bangkaw kamahalan ipakuha kini gantihan sa Ginoo ang katarong og matinud-anon sa tag sa tag sa kay gitugyan ka unta sa Ginoo kanapo niining adlawa, na ako untang patyon apan wala ko ikaw hilabti kay pinili ka sa Ginoo hmm? si David has chosen the right path and that path is the path to love even his enemy iyang dipasay niya iyang gihigugma nga bisang gilutos siya sa kamingawan kay siya pagapatyon sa iyang hari na si Saul gihatagan siya o kahigayunan unta na mapatay niya ang iyang hari. And yet, he had chosen the path to forgiveness and love. Mga kaigsunag, kundi ni Kristo, ni atong kalibutan kahon nga grabe ang pagkabahin-bahin o grabe ang kaguliyang na atong isinaki. Ni panahon karon grabe ang pagbatuay sa mga dautang pulong, mga unfiltered statement nga nagapasakit o daghang mga pagbati. Ang maong mensahe ni Jesus is very significant and very important today. We are being reminded to embrace this teaching. Yes, it is very difficult to love our enemies, but we cannot do nothing. Nanuman tukog ymaunika bubutong serios. Oo, kung ikaw anak sa Ginoo ikaw mahigugma bisan sa imong kaamoy. We cannot stay forever and remain in hatred and anger. Nga ang atong ipatubo diha sa atong kasing-kasing, ang kaligot-got, ang kasuko, ang pagtanimanos. Huh? That is why it is not making us grow in spirit and truth ulipon kita sa sala tungod kay kita diha sa kasuko ug kaligot-got ug panimulos and this is very significant in the healing process kay kung nagahambin ka ni anang maong kaligot kasuko ug mapagbati nga dili maayo it will hinder us towards our healing if we want to be freed and to be liberated we need to let go we need to forgive because it is forgiveness that will mend broken relationships mawkar na'y wa na'y la'y paagi. gawas lamang sa kapasailuan o gugma ug dili ka mo agi ning ining dalan sa pagpasaylo ug sa paghigugma sa imong kaaway nan magapabilin ka sa pagkaginapos sa sana Unya it is a cycle gatuyok-tuyok yun na siya huh? Nainom dumi nga ang dautan nga buhat dili masulbar sa laing dautan na buhay. Ha? Ha? libak ka. Libak ko ni mo ning tawhan ha. Kaya ang tao maglibak. Manglibak po nung balik. Gatuo mo nga matapos ng paglibak anak. It will continue. The chain of evil thoughts and actions will continue. kung kamo mamahimong gapos sa cycle sa kasalanan. It will never end. It will never stop. Rather, it will complicate the problem. Adding injury to insult. Hmm? Unsa may makapaputol o makapabungkag sa dautan nga buhat, mao ang maayong buhay. That is why the teaching is forgiving sinners, forgiving those who have wronged you. Pray for them. Kay pinaagi ni Ana, mauni kasulbaran sa maong problema o sulitan evil can only be conquered by doing good. Nama ko na yung That is why we need to choose. We need to decide. Pili ba mo na ka mo mga anak ni Satanas o mga anak sa Diyos. Kaya ang mga anak sa Diyos, mahigugma bisan sa iyang kaaway. Apan ang mga anak ni Satanas magapabilin diha sa sala o magapuyo diha sa kaligut-gut kasakit, kasuko o pagpanimalos. Na hinumdumin ninyo mga kaigsuunan ko ni Kristo, giingon usap sa Ibanghelyo na ang taksanan nga imong gamiton mao usab ang susamang taksanan nga gamiton sa Dios kanini. Na? Huh? Kung maggamit at taksanan sa kadautan, nan ang gamiton sa Dios kadautan mo sa. You will never experience the compassion and mercy of God. And remember, sa atong dautan mga buhat, aduna na siya'y dautan na konsekwensya if we will remain until the end, niyanang maong kasuko, niyanang maong kaligot niyanang maong kamaot sa atong kinabuhi ng atong pagahiaguman ang silot sa eternal damnation. That is why today, God is asking us To choose mo pili ta karon dili ugma dili sa sunod adlaw dili sa sunod semana dili sa sunod bulan kun dili mo pili kita ka. ug ang atong pagpili buhara ay adto ta sa mga anak sa kangitngit or adto ta sa mga anak Pili mo ug mo. We need to choose. But hopefully, as we choose, we make the right choice. We need to decide now. Ang pagdesisyon nato sa katagong kaayo ang disisyon nato sa paglakat sa dalan ngadto sa gugma it will assure us of salvation it will assure us that we become children of God kaya ang mga anak sa Diyos na higugma sa inyong bisa ng iyang kaaway kung nakaila sila kaniya. Apan ang mga dili anak sa Diyos, dili mahigugma sa ilang kaaway o wala sila makaila sa Diyos. Tungod kay ang Diyos gugma na. Mga iksunan doon ni Kristo atong panayuan sa ginoo ang iyang panalangin o gosya Mahikapon untang atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing na kita alang sa kabaguhan sa atong kaubilingan ang atong migahi o mitig ana nga kasing that we become obstinate that we become judgmental and righteous to others ikapon un unta sa Ginoo sa iyang mga kamot ako kining atong kasing-kasing na migahi na iyang himuong humok aron nang isusama kini sa kasing-kasing ni Jesus. Amen. O inyo nabati ang mga kamaturan din hining atong tulumanon. Kay Jesus sa, sabay, sabay kamaturan. kamaturan. Ako lang hinaot, kadaghan kamuglakat unan. Daghang salamat.